Hello guys! Good morning guys! So mao ni ang uh, mini garden sa akong mama, no? So ayan guys, uh, para lang may ma ano tayo, so binibidyuhan ko yung garden ng mama ko. So ito yung mga tanim niya guys, mga, mga talong. So dati meron kaming mga okra. Wala naman guys, na ano na na ano na na harvest na nila. So yan na lang yung mga natira namin mga tinanim, mga tanim na mga gulay, talong. So yan, ang daming bunga ng talong ng mama ko guys, no?
Nahurot na sa kuan, no?
So yan pala yung talong na yan, binili namin yan noon sa Shopee, yung liso niya, yung buto niya.
Nahurot sa
So ayan, yung masipag kong mama, ah, tinanim niya.
oh.
So ayan na yan ngayon. Ah, may mga bunga na siya guys. So ayan, no, makikita nyo. Ang daming bunga guys. Nakailan na kaming ano niyan, gulay. So yung iba, ah, bininta ng mama ko kasi sipag yung nanay ko guys, magbinta ng mga gulay-gulay.
Kanag bunga.
Sa mga tanim niya, mga <clears throat> tawag niyan, mga talbos ng kamote, mga tanglad, kung ano-ano, mga alugbati, mga kangkong.
Amazing.
So yan, ah, ititinda niya yan dito sa amin. Lalako niya. So yan na, yan yung mga ano namin guys. So ang ano niyan, mga libon-libon na yung ano niyan. Kasi hindi na na nagunahan, gawa ng busy yung nanay ko sa pag ano guys, panaygon ba. Kay hapit ng Pasko. So yan. Ah, yan guys, ah, daming bunga ng sili, no. So yung sili pala na yan, eh, hindi maanghang. Ano lang yan, kaunti lang yung anghang niyan kasi ano, ewan ko anong tawag ng sili na yan. So yan guys, salamat. Bye-bye.